Ayun yung mas ordinance na itutulak sa LGU. Siyempre, makamasa, libre, at accessible siya para sa mamamayan mismo ng Quezon City, particularly sa District 4. Hello! Ayan, ako si Lorevie Caalaman at tumatakbo akong konsehal sa District 4, Quezon City. Namulat ako sa dati kong paaralan sa PUP, kung saan parang meron dong isang RTR, room to room, tapos nagpaliwanag doon sa kalagayan ng mga mag-aaral doon. May mga tumugtog sa loob ng room, eh parang ako bilang kumakanta rin, ganyan, mas nakatch ako doon. Then habang tumatagal, mas napapansin ko na hindi na lang sa tugtog lang yung, o hindi na lang sa pagkanta, kundi parang mas doon ako namulat sa kalagayan ng mga estudyante, ng mga kababaihan, manggagawa, doon mismo sa pamantasan. Kaya ayun, sumali ako sa Liga ng Kabataang Propagandista sa Polytechnic University of the Philippines. Mas doon ako namulat. Siyempre, ang pinaka-work namin ay gumawa ng mga tula, magkaroon ng mga photos, mga photography. Tapos syempre, bilang isang cultural worker, mas doon talaga namulat din kalagayan ng mga manggagawa sa loob ng pabrika. Syempre, ang mas ginagawa talaga namin ay pagtatanghal at pinapakita sa pagtatanghal yung kalagayan ng mamamayan at yung kalagayan ng mga maralita. 2018, 2019, bumisita kami sa Hacienda Luisita na kung saan nakita namin yung kalagayan ng mga magsasaka. Doon mismo sa Hacienda Azucarera de Tarlac. Ang pinaka-best memory ko doon ay nakilubog at nakipamuhay sa mga magsasaka. At the same time, bilang isang nasa cultural na organisasyon, nagtatanghal kami para sa kanila. Sa District 4, sa QC, kung titignan natin, ano siya eh, wala talagang mga schools na affordable. Ang meron ay mga private schools, di ba? Halimbawa, Tua, St. Paul, St. Joseph, ganyan. Bagamat parang merong QCU, pero malayo siya eh, di ba? Sa, halimbawa, ta-travel pa ng ilang oras, no? Hassle siya sa mga estudyante at papunta pabalik. Ayun yung mas ordinance na itutulak sa LGU. Siyempre, makamasa, libre, at accessible siya para sa mamamayan mismo ng Quezon City, particularly sa District 4. Pangalawa, syempre, isa sa pinakakailangan talaga, syempre, magkaroon ng mga diskusyong masa doon sa komunidad na kung saan sila mismo alam nila kung paano yung gagawin nila doon sa solusyon sa pagbaha. Other than that, kailangan talagang magkaroon ng pag-aaral sa mga komunidad ng District 4. At syempre, paano masusolusyonan yung pagbaha? Halimbawa sa mga drainage system na meron talaga sa District 4. Nung pumunta kami sa Kapiligan, Tatalon area, meron talaga dong mga drainage system na hindi nag-ooperate. Parang yun pa yung mas pinapalalim namin kung bakit hindi siya nag-ooperate. Pero ang kailangan gawin doon ay yung community, kailangan niya malaman na meron silang ganun, meron palang ganun, pero bakit parang hindi siya nag-ooperate? Yung mga nasa parang affect o parang at risk na area na malapit sa ilog, dun sa District 4, kailangan talaga may solusyon din yung barangay at may solusyon din yung LGU. Yung community, kailangan din kumilos siya sa sarili niya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga discussion groups at pagmumulat sa kanila kung papaano nila tutulungan yung sarili nila. Yung kaalaman na ibibigay natin ay mamulat yung mga kabataan dun sa kalagayan ng kanilang komunidad. Kaya parang pag bumababa kami sa mga komunidad, talagang hinihikayat namin yung mga kabataan na magkaroon sila ng awareness dun sa barangay nila, magtayo sila ng sarili nilang mga organisasyon at na kung saan tutulong sa kanilang pinagsisilbihan na komunidad o barangay. Yun yung tinutulak namin eh. Pangalawa, syempre, yung pinupush namin na walang kukurap, na kung saan maging aware yung mga kabataan doon sa nangyayari sa hindi lang sa komunidad o sa merong sinasakupan natin, kundi mismo sa bansa na meron tayo na walang kukurap doon sa ginagawa ng mga political dynasties, pangungurakot, no?